Maghahanda tayo ng ating hapunan. Itong binabalatan natin ay ito yung makukuha lang natin na mga ulam sa kagubatan. Dito kasi sa amin may natira pang gubat. Kaya marami pa tayong makukuha nito. Ito ang tawag dito sa amin ay pugahan. Kung makikita nyo yung mga dahon na ginagamit sa mga pangdekorasyon, yung may mga okasyon, ito yung dahon nito. At yung katawan, ang iba ay ginagamit na pang sa sahig sa bahay, pangkural. At itong ubod nito, yung hindi matigas, ay masarap ulamin dahil matamis ito. Masarap talaga. Ang katapat lang nito ay sardinas. Ito na yung ating nalinis na. Ready na to pagluluto natin ngayon para sa ating hapunan. So ang masarap nito ay lauoy lang. So tubig, asin at saka sardinas lang. So hindi na natin ihalo yung mga matigas dahil matagal na yan mabulok. Ito ang ubod ng kape, ang tawag dito sa amin. Ratan ito. So may nakita tayong pinutol natin dahil na damage na siya sa kahoy, na damage, kaya kinuha na lang natin at gagawin nating ulam. Ang lasa nito ay magkapareho ng palya, may kapaitan or mapait, pero masarap. <clears throat> Lalong-lalo na, sorry. Lalong-lalo na pag ilagay sa kayo, tawag nito tawag sa amin isugba, no? Ibutang sa baga. So masarap to talaga. Pero ihalo natin dito upang maka tayo ng sabaw, higop kung sa amin. Ayan, ito ang kaniyang ubod. So maliit lang ang kaniyang ubod. So damage na to sa kahoy kaya kinuha na lang natin dahil malata lang, lalanta lang pag hindi natin kukunin. So ito na, ready na para sa ating pagluluto. So asin at saka tubig at sardinas lang. Ito ang katawan ng kasimilar nitong ating linilinisan na gulay. Ito ay pamilya din ng mga palmera or pugahan. Ang sa local name dito sa amin, pugahan.
Ito, linuto na natin. Mabilis lang to lutuin dahil hindi to matigas. So madali lang maluto. So ayan, malapit na. Ano lang, at mga 15 minutes lang pwede na nating kainin. Pero mas kailangan talagang lutong-luto dahil medyo makati ito pag alanganin sa pagkaluto. Ito na yung finished product natin. Ayan, may tinapa or sardinas tawag nito. Ito na yung ating finished product ng ating luto na pugahan, ubod ng pugahan. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat.